Pero paano mo ito maaabot kung ang mga libro na nagbibigay sana sa'yo ng dagdag na kaalaman hindi mo mabasa at makita? Kaya isang inobasyon na tutugon sa problemang ito ang tampok natin sa ExperTalk. Sa opisinang ito sa Cubao, Quezon City, problema sa paningin ang kinakaharap ng mga tulad ni Julius at Jeric. Problema rin kasi nila kung paano magkakaroon ng access sa ilang serbisyo na kailangan nila, gaya na lang sa usapin ng edukasyon.
Marami po kaming Nakikita natin. Sa kanila naman, more on naka-emboss, nakaangat. So ito ay system or anim na dots na uh, ginagamit nila. Combination of six dots, we can form sixty-four possible characters. Kasama dito ang alphabet, punctuation marks, kasama rin yung mga uh, composition sign, at lahat ng nasa print, meron siyang Braille equivalent.
Sa madaling sabi, ang Braille ay isang sistema ng pagsulat at pagbasa na ginagamitan ng sense of touch. Binubuo ito ng anim na tuldok at bawat kombinasyon o pattern ng mga tuldok na ito ay may corresponding letters o
Ang slate po ay mayroon po siyang uh, mga cells. Uh, kapag binuksan po siya ay mayroon po siyang mga cells. And sa cells po na ito ay mayroon pong mga dots, no? And uh, mayroon pong anim na dots. So, yung anim po na dots na yan, uh, mayroon po tayong tinatawag na upper dots, uh, middle dots, and yung lower dots. So, yung upper dots, uh, ang mga dot po nandoon ay yung dot one and dot um, four. Yung middle dots naman po natin is yung dot two and dot five. And yung lower dots ay yung dot three and dot six.
Sa paggamit ng Braille, kailangan maintindihan ang pattern ng letter A to J dahil ito ang magsisilbing base character.
Like for example, no, yung letter A, uh, yan po ay dot one. Yan. So, letter B, dot one and dot two.
Kung mapapansin, ang mga letrang A to J na isinusulat sa paraan ng Braille ay gumagamit ng iba't ibang kombinasyon ng dot one, two, four at five na kapwa top at middle cells.
K, dot one, dot three, L, dot one, dot two, and dot three.
Pagdating sa letter K to letter T, mapapansing halos magkapareha ang pattern nito sa letter A to J, liban na lang sa nadagdag na dot three.
Letter U, dot one, dot three, dot six, letter V, dot one, dot two, dot three, dot six.
Sa pagsulat naman ng letter U to Z, mapapansing present pa rin ang dots na makikita sa letter A to J, liban na lang sa nadagdag na dot three at dot six.
Pero may namumukod tanging letter sa hanay ng letter U to Z na naiiba ang pattern. Dot two, dot four, dot five, at dot six ang bumubuo sa letter W.
So, yun po yung uh, alphabet letters po natin na kung saan uh, ginamitan po natin siya ng braille dot. So, iba't ibang combinations po ng dots at uh, sa mga combinations po na yun, nakabuo po tayo ng mga letters po natin.
Mas makakapag-travel ang ating mga visually impaired alone, no, kapag may mga braille signages. Pero sana mas maging accessible pa lahat. Hindi lang yung daan, hindi lang yung para sa mga sa mga wheelchair, no, kundi para sa mga visually impaired. Kasi hindi naman lahat ng visually impaired ay naka-wheelchair. <laughs> Sila po ay kayang-kayang maglakad. Ang kailangan lang po nila ay braille.
Sa ating pagbabalik, isang inobasyong gawa ng mga kabataan ang ating pag-uusapan.
Yung naging inspiration po namin is yung ka-schoolmate po namin na, ay kabatch po namin sa school na isang visually impaired po.
Ang alamat kailanman.
Sa Sabi nila, edukasyon ang susi sa magandang kinabukasan. Pero paano mo ito maaabot kung ang mga libro na nagbibigay sana sa'yo? Ang kaso ni Julius, habang si Jeric naman nabulag dahil sa isang aksidente noong kabataan niya. Sa kabila ng mga challenges sa usapin ng edukasyon, sina Jeric at Julius pinatunayang hindi hadlang ang kanilang kapansanan upang maabot ang kanilang mga pangarap.
Sa ngayon po, ma'am, ongoing po ang aking pong work dito sa R B I as uh, media, digital, digital accessible media production staff po. Ako po yung isa sa nagko-contact ng mga blind at nagbibigay ng yung mga, uh, sabi nga, library po doon sa Siloam Library at gayon din po sa mga online uh, library natin, yung Bookshare po. At kasalukuyan din po ako ngayon nag, ano, nag, uh, nagsiserve sa church po namin.
Nakapagtapos ng kolehiyo, may trabaho at let board passer si Julius. Habang si Jeric naman kasalukuyang kumukuha ng masteral degree, pastor at radio anchor din sa isang radio station. Ang tagumpay nilang ito, nakamit nila sa tulong ng mga tao at organisasyon na naging kasama nila sa kanilang paglalakbay. Kabilang na ang Resources for the Blind, isang non-government organization na tumutulong sa mga visually impaired individual upang makapamuhay ng normal at independent.
Nagsimula siya, ang, ang nagsimula kasi yung founder.
Makakasama natin ngayon ang dalawa sa mga gumawa ng Easy Read. Ito ay isang device na nakakatulong para sa mga visually impaired. Makakasama natin ngayon si Shamel at si Marcus. Shamel, Marcus, uh, ano ba ito nga Easy Read?
Bali, ang Easy Read po is an auditory device. Um, from the name itself, Easy Read, ang meaning niya po is Efficient Code Recognition and Enhanced Auditory Device. Bali, ginagamit po siya ng visually impaired sa pagbabasa ng libro.
Pero bago pa natin pag-usapan yung device na yan, ay kwentuhan nyo na muna ako kung paano ba nagsimula itong Easy Read na to. Sige, ano yung naging inspirasyon nyo sa pagbuo dito?
Um, yung naging inspiration po namin is yung ka-schoolmate po namin na, ay kabatch po namin sa school na isang visually impaired po. And sinabi din po siya sa amin ng um, coach po namin that time na what if mag-focus na lang tayo sa mga visually impaired and tulungan natin silang makapag uh, aral ng maayos.
Mm-hmm.
Ginawa po namin that time is, before po namin naisip yung mismong Easy Read, pumunta po kami sa kanya. In-interview po talaga namin siya if um, anong pwedeng gawin namin or ano yung device or anything na makakatulong po sa kanya sa school. And specifically po, ang sabi niya po talaga sa amin is um, when it comes sa pagbabasa nga po, kasi medyo mahirap daw po ang Braille and medyo mahirap din pong ituro sa kanya kasi ang mga learning materials po namin is mga libro and hindi naman po siya naka-braille. So parang ang nangyayari kasi, ang problema niya that time is hindi niya po maintindihan yung tinuturo ng teacher kasi kapag may pinapabasa sa kanila or merong parang tinuturo sa kanila sa harap is naririnig niya lang po, hindi niya nakikita and minsan hindi pa po siya nakakasunod.
Paano nga ba gumagana ang Easy Read? Alamin natin sa aming pagbabalik.
First phase, tinuruan po nila kami paano gumamit ng um, technology such as Arduino.
Tayong mahihirap. Kailangan magaling tayo lumaban sa buhay.
Sabi nila, sabi nila, edukasyon ang susi sa magandang kinabukasan. Pero paano mo ito maaabot kung ang mga libro na nagbibigay sana sa iyo ng dagdag na kaalaman hindi mo nagtulak sa grupo na gumawa ng isang assistive reading device na kayang mag-convert ng text into audio. Nang sa gayon, mapabilis ang pagbasa at maging accessible sa kanilang kamag-aral ang mga lessons at learning materials na kanilang inaaral. Mga Kadesi Barkada, kasama natin ngayon si Red at si Mark. Isa rin sila sa mga gumawa ng Easy Read at ipapakita nila sa atin ngayon kung paano ba ito gumagana. So, Mark at Red, paano ba gumagana ang Easy Read?
Um, gumagana yung Easy Read, the product itself, in ano, two ways to. So una, kailangan, this is the tower, we call this the tower. And then this one, we call this the cube. So ito yung pinakautak ng buong process or buong product, the cube. And this one, this is just ano, a wireless reader for the Q R code itself. So ang unang mangyayari is yung book, no, um, gagawin natin siyang audiobook. Then per page, gagawa tayo ng um, dedicated niya na audio, tapos gagawa natin siya ng Q R code.
Ang bawat pahina ng libro na naka-text format ay may dedicated Q R code. Oras na madetect ng tower ang Q R code, automatic na idadirect ang user sa audio version ng text. At sa loob ng dalawang segundo, maririnig na ng user ang content na iniscan na libro.
Then, kapag gina natin dito, gaganyan yan. If na-scan niya, um, more or less one to two seconds lang ang pag-transfer ng data from here to here. And we have this E U X three point five five millimeter para mas compatible siya sa, um, audio, uh, outputs natin or inputs natin. Para pwede siya sa headphones, pwede siya sa speaker.
Sa kabilang dulo ng orientation arrow, sa kaliwa, nakasulat ang pamagat ng larawan.
Para masiguro na user-friendly ito at magagamit ng mga visually impaired, ang Q R code na gagamitan at ididikit sa bawat pahina ng libro ay naka-emboss na parang Braille alphabet. Pero ito ba ngayon, Mark at Red, ano naman ba ang uh, parang future or uh, plano nyo para sa device na to?
Um, future plans po namin is um, gagawa po kami ng centralized uh, website or system where um, lecturers, pwede po silang mag-share ng audio and sarili po nilang Q R code, like pwede po silang mag, mag-record po ng sarili nilang voice para po sa kanilang mga students and pwede po ma-download yun ng iba para po magamit rin po nila.
Kasi the project itself, the essence of the project itself is built for the people, built by the people, and will be fortified by the people itself.
Paano nyo naman sinusukat yung effectiveness na itong device na to para sa mga visually impaired?
Um, ayun po, yung effectiveness po kasi when it comes dun sa pagte-testing namin ng product that time, ang nangyari is pinatry po talaga namin siya muna sa mga I T teachers, sa mga I C T teachers po namin para malaman namin if, um, gumagana ba talaga yung product bago namin siya ipatry doon sa mga visually impaired. Pero, ayun nga po, hindi po nagtapos doon sa I C T teachers. Pina-check pa po namin, pinatry po namin sa mga visually impaired individuals, students, kung gumagana yung product and ano yung, ano, um, gaano sila kasatisfied doon sa product and kung ano pa yung pwede naming i-improve pagdating doon. Kasi, um, alam naman po namin na hindi po perfect pa yung product and napakarami niya pa pong pwedeng ayusin. Mm-hmm. Kaya hiningi po namin yung mga suggestions po nila and hindi po namin ina-expect na yung ganong motivation na para lang makatulong is ayun pa yung magdadala sa amin para maipanalo namin yung competition.
Mm-hmm.
Sa kabila ng mga pagsubok na ito, ang inobasyong alay para sa kanilang kamag-aral nagwagi sa ginanap na I Make We Make, isang kompetisyong inorganisa ng Department of Science and Technology, partikular na ng Science Education Institute para sa mga Filipino senior high school students na may angking galing at interes sa pag-invent at pag-innovate.
Ang I Make We Make ay isang innovation competition na inorganisa ng D U S T S E I. Uh, katulong natin dito ang ating mga private partners para humikayat ng mga kabataan na mag-isip at maggumawa ng solusyon sa problema na sa kanilang ko-, komunidad sa larangan ng agrikultura, edukasyon, uh, health, at seguridad sa pamamagitan ng paggamit ng mga makabagong teknolohiya.
Bahagi ng kompetisyon ang pagkakaroon ng bootcamp at project mentoring. Dito tinuturuan ang mga participants kung paano mag-program at bumuo ng iba't ibang products gamit ang mga technologies tulad ng Arduino.
Ang I Make We Make ay may stages. Una dito yung call for proposal, kung saan tayo tumatanggap ng mga project proposal from senior high school student na kung saan matututunan nila yung mga mahalagang skills para mabuo nila yung kanilang mga proyekto or mga project proposal. Ilan sa mga topics na ito ay yung basic electronics, programming, Arduino, uh, intellectual property, at Internet of Things.
Um, after that, binigyan pa po nila kami ng kit na parang isang box siya, marami po siyang laman na modules, marami po siyang laman na para talaga makatulong sa pagbuo ng product. Mm-hmm. And binigay po yun para ayun na lang rin po yung gamitin namin if ever na wala po kaming gagamitin. Mm-hmm. So, ang pinaka natulong po talaga ng I Make sa amin is yung knowledge na binigay nila sa amin sa pagtuturo sa amin kung paano mag-program and gumawa. Plus, yung materials na hindi na po namin kailangan gumastos pa ng mas malaki kasi yung iba pong kailangan namin is nanggaling na po sa kanila.
Kaya naman laking tuwa ng grupo na parangalan sila sa kompetisyon.
That time, nung umaakyat pa lang po ako sa stage, naiiyak na po ako kasi ano siya, parang pangarap lang po siya sa amin that time. Eh, di pa, di pa naman po namin in-expect na mananalo kami.
Yung feeling ko po nung nanalo kami is very satisfied po kasi po all of the hard work po nag-paid off po talaga siya. Like yung mga sacrifices po namin, yung time, yung efforts po namin.
Naniniwala ako na kailangan maging involved yung kabataan sa mga ganitong klaseng mga uh, movements. Kasi if alam natin may mali, why don't we act?
Simula na ng tag-ulan.
D Z B B Super Radyo Number one!
Sabi Sabi nila, edukasyon ang susi sa magandang kinabukasan. Pero paano mo ito maaabot kung ang mga libro na nagbibigay sa suporta ng mga taong nasa kanilang paligid, ang mga teknolohiyang tulad ng Easy Read ang ilan sa dahilan bakit naging posible ang pagkamit nila Julius at Jeric sa kanilang mga pangarap.
Malaking bagay po yung naidudulot po ng technology sa amin.
Mm.
Dahil kahit ah, limited po yung resources namin, nakaka-access po kami through online at nahanap po namin yung mga related, relatable materials and books na kailangan po namin sa pag-aaral. So isa po yun sa naging daan kung bakit ah, ang isang vi- visually impaired, no, ay sabi nga dati po ay siya, siya ay nasa madilim na bahagi ng kanyang mundo. Ngayon, siya ay na- natututong lumabas at lumaya at nalalaman yung mga kanyang mga kayang gawin sa buhay at ma- maipakilala, ma-introduce ang kanyang sarili sa, sa mga tao at sa mundo.
Naniniwala ako na kailangan maging involved yung kabataan sa mga ganitong klaseng mga uh, movements. Kasi if alam nating may mali, why don't we act para itama to? If alam mo nang mahihirapan ka at walang gumagawa ng solusyon para doon, ba't hindi ikaw yung magsimula? So, iyon yun. I don't want a world that excludes someone. And this is why we built EasyRead.
Tulad ni Julius at Jeric, bawat isa sa atin may limitasyon at kakulangan. Hindi man sa aspeto ng paningin, ngunit sa iba at maraming bagay. Ang tagumpay nila Julius at Jeric sa napili nilang larangan ay isang patunay na sa kabila ng mga limitasyong ito, posible ang maraming bagay kung mabibigyan lang ng tamang oportunidad at suporta. Kaya naman samahan niyo akong muli sa susunod na linggo na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ako po si A J Castro at ito ang ExperTalk.
D Z B B.